Hmm, grabe, ang sarap. Ayan. Ayan, naggisa tayo ng ano, dalawang pakpak ng manok, tapos yung anong huling part ng ano breast ng chicken. Ayan, lalagyan ko ng gulay mamaya at saka either sotanghon or miswa para may sabaw tayo mamayang ano dinner. Gisa-gisahin lang muna natin siya ng bawang at saka sibuyas. Tsaka lagyan ng ano sabaw. Maraming sabaw yan guys, para may hihigupin tayo pampalakas ng buto. Ayan, dinner natin mamaya. Sabaw natin. Ayan. Muna natin. Man lang natin yung ating niluluto kung ano, masarap na yung lasa. Hmm, sarap. Ayan na yung niluto natin na patola na may manok na may miswa.
What's this? Violet. Violet.
Ayan, kakain na tayo.
<laughs> How about this one? What color?
Kanin ko isang bowl.
Green. How about this one? Pink. Very good. How about this one?
Tapos,
What color? Brown. Ang galing ah.
ang galing na.
Good job.
Oy, tingnan nyo naman, oh.
This one, what color?
Grabe.
Peach.
Damihan natin ng
Ang galing ah. High five. Ang galing-galing ah. Isa pa, isa pa. Kuha ka pa.
mayroon pa yan.
Go get pa. Go get. Go get one pa.
Malunggay. Naku, kumain na kayo kasi masarap, oh.
Ang kulit ni Mother. Hinihirap ng pakainin to eh.
Mm. Ayan.
Oh.
Kakain na ako. Ayaw nilang kumain yung dalawa ko.
Prutas. Hindi, fruits kasi to eh.
Pero ayaw pa kumain ni George. Kain na tayo.
Ito na lang.
Mmm.
Ay. Oh, what is this? This is rabbit.
Sarap.
<laughs> Rabbit.
Patola.
Say rabbit.
Mm, sarap.
Rabbit.
Mm, ang init.
This is hare. Oh, what is this?
Ang init.
Good job. How about this one?
Mm.
Cat. Meow. Ang galing ah. This is buffalo. Buffalo.
Isa pa.
Cow. Say cow nga.
Mm.
Oh, what is this? Zebra. This is...
Ang sarap ng lasa niya kasi mainit na mainit.
What is this, George? Ang galing ah. What about this? Sheep. Oh, what is the sound of sheep? Ba.
Ang init.
Ba. Uh, how about this?
<laughs>
Donkey. Hindi yan dog. <laughs>
Hindi pwedeng magkamay kasi yung miswa sobrang init, di mo ano makain, ihalo sa kanin, kaya ganito na lang.
Camel. Camel.
Mm. Hindi ko pa rin nakakalimutan mag-chopstick kasi ilang taon tayo sa Taiwan.
Oh, what is this? Ay, naku, naiipis oh. Nakapasok.
Kaya ano,
How about this? What is this?
kain pa, kain pa tayo.
Elephant.
Mm, sarap talaga.
Oh, this one. What is this? George.
Kahit ulam lang, wag na yung <laughs> karne ng manok, okay na.
Giraffe.
Mm.
Fox.
Ang sarap.
Oh, what is this?
Ah, ganun ba? Eh, palagay mo mga ano oras ka makakarating?
Mo. Monkey. What is the sound of monkey?
Ako lang mag-isa kumakain, paano yung mga kasama ko, ayan sila oh. Mm.
Oh, what is this?
Nag-aaral silang mag-ina.
Wolf.
Tapos, ayan, nood-nood T V.
Jackal.
Ayan. Kaya ako lang mag-isa.
Koala.
Kailangan damihan mo ng kain ng gulay, George.
Kangaroo.
Oh, ang dami.
Say kangaroo.
Mm.
Yak.
Ano, mapasta ka?
Oh, what is this? Horse.
<laughs> Ang
Siguro next time na lang kami
Uh, this is hedgehog.
sarap.
Eh, kasi ako yung manager dito.
Hedgehog.
Libre yung masahe niyo ni
Rat.
Hindi na siya mainit.
<laughs> Polar bear.
<laughs> Kaya masarap ng ano kainin.
Ah, actually, meron kaming contest sa mga masahista namin ngayon.
Panda.
Isasama namin kayo mag-asawa dun sa mga mamasahihin nila.
Bear.
Kumuha pa rin ako ng manok kasi hindi naman nila yan uubusin.
Deer.
Paulit-ulit na naman yan na ulam.
Stag.
Hmm, ang init.
Squirrel.
Hmm.
Jaguar.
Ang sarap.
Pare, hindi naman ako ganun.
Tiger.
Tama-tama yung lasa niya.
Anong sound ng tiger?
<laughs>
Leopard.
Oh, what is this?
Bye-bye.
Lion.
Salamat.
Ang galing eh. High five, high five.
Kain muna ako kasi feel na feel ko talaga yung ano kain ko.
Yay! Oh, count naman. Number naman. Numbers. Go get the book. Go get the book.
Ano.
Numbers. Count ka nga.
Ganitong oras talaga yung kain ko kasi para
One. Count ka. One. Two.
matunaw bago matulog.
Three.
Bye-bye.
Four.